Mga boss, nagagala na naman ako. Siyempre, malakas tayo sa amin. Ba? Dito ako sa terraces. Ngayon lang ulit ako nakapunta dito kasi you know, uh, you know po. So busy. <clears throat> Marami palang pagkainan dito. Ubos pira natin dito. Yan, maraming tao dito. Kanina wala pa sila. Ngayon dumating na sila pag nandito ako. <laughs> Ayaw mo sig trabaho. Huwag kayong magtrabaho lagi. Gala lang kayo minsan dahil. Hmm, sinaw ng shiny ng agtang natin ah. Ang ganda dito. May mga payong. Hmm, upo muna tayo dito. <coughs> Siyempre, pagkatapos natin gumala dyan, hanap na tayo ng pagkainan dito. <clears throat> Doon sana sa Kuya Jake. Shabu. May shabu pala doon. Shabu. Shabuway. Shabaway. <clears throat> Ano lang mga mahal yung ano dito, mga pagkain dito. Hanap lang ko dito ng pungko-pungko. <clears throat> Yan ang mga magagandang pagkainan dito. Yan o. Christmas tree. Sana yung mga Christmas tree natin. <clears throat> Maraming mga bag. Ito yung Christmas tree.
<clears throat> Yan. Maraming Christmas tree. Yan, napakalaking Christmas tree. Wow. Advance Merry Christmas pala sa lahat. <clears throat> Ito, napakalaking Christmas tree. Isa, dalawa, tatlong palapag. Muntik na nga abot dun sa ikaapat na palapag. Yun oh. Oh, amazing. Spirit of Christmas. Hee, ito ang resulta ng nainip sa amin. At pagkatapos ng aking lakaw-lakaw nga mga dong, nakahanap ako ng pagkain. Yan, nakita ko kasi si Bubuyog. At hindi ba yan magpaalkansi mga dong. Extra rice yan mga dong kasi gutom na gutom yan paglakaw-lakaw dun sa Ayala Terraces mga dong. At yun lang nga mga dong, maraming salamat. God bless.